Nawalan ng kalayaan sa murang edad. Iminulat kaagad sa mga responsibilidad. Pero hindi natakot sa realidad, sa mga matang mapanghusga, sa mga pagkukumpara. At higit sa lahat, ang, pag, ang pagsasantabi ng mga pangarap na para sa sarili, maitaguyod lamang ang bunga ng mag-isa na iniisip ng iba na isang pagkakamali. Tinalikuran, tinakbuhan, tinakasan man ng taong dapat na katuwang pagkatapos punlaan, ay nanatili siyang nakatindig para ipaglaban at ipamukha sa mundo na kaya rin niyang gawin ang dapat na lalaki ang gumagawa at iparamdam niyang hindi siya basta babae lang, kundi babae siya. Babae siya sapagkat daig pa niya ang may bayag kung manindigan. Nakabi- nakabibilib. Nakabibilib ang kanilang kayang gawin sa ngalan ng pag-ibig, kayang ialay ang sarili para lamang igapang ang anak kahit na mahirap. Tipong handang suyurin ang mundo, maipakita lamang ang tunay na ganda nito, kahit sa sobrang pait ang ipinalap, ang ipinalasap rito. Walang ina ang may gustong maranasan ng anak ang naranasan nang sila'y binubuhay pa lamang. Walang ina ang nakatutulog tuwing alam na hindi maayos ang lagay ng anak. At lalong walang ina ang walang pakialam sa bungang inalagaan niya ng ilang buwan sa kanyang sinapupunan. Kaya saludo ako. Saludo ako sa mga inang kahit tinalikuran ng kanilang mga katuwang ay patuloy pa rin lumalaban kahit na mag-isa. Sa kanila natin makikita ang tunay na kahulugan at kulay ng pag-ibig. Maging bulag man sila, asahan ninyo ang ganda ng kanilang ipinapadama. Kaya, salamat sa lahat ng ina, lalo sa mga single mother, na aminado man nating pinipilit nila, subalit pinipili pa rin nilang palakihin ang isang supling na bigla man kung dumating o matagal nilang hiniling. Saludo ako. Saludo ako sa inyong pagtindig. Aminin man ng mga kapwa kabataan na minsan nakaririndi ng kanilang tinig, pero ito lang ang masasabi ko. Higit pa sa solid ang ipinaramdam sa ating pag-ibig. Ang pamagat nito, sa ngalan ng pag-ibig, hindi ka nag-iisa.